Ayan guys, for today's video, ayan, naggagawa ako ng pang bilo-bilo guys. Ayan, kasi ay anniversary namin sa church. So, ang pledge ko po ay bilo-bilo, kaya yan. Gumagawa po ako guys ng uh, pang bilo-bilo. Uh, two P M po yung aming uh, anniversary, kaya yan, nagagawa na po kasi abutin na naman tayo ng kanas-kanas. Ayan. Sino po ang kumakain ng binignit o ginataang bilo-bilo dyan? Shout out po sa inyo. Yun lang guys. Thank you for watching. Yan mga guys, for today's video, nagluluto ako ng bilo-bilo. So yan guys, at meron na akong pinakulong tubig dito with uh, pangalawang gata na ito siya guys. Yan, ilalagay ko na yung ating malagkit na binilog-bilog kasi guys ay kulo na. Dito ako nagluluto sa labas ng bahay namin. <laughs> Kasi yung aking diuling ay nandito. So, ang ingredients ko lang ay gata, malagkit, saging, saging na saba, at saka guys, ano, um, sago. Ah, meron din pala ako guys, ano, kamote. At, shoo, yung puting asukal guys, ang pang-asukal natin dito guys. Yan. Ah, panghanda po namin to sa aming Thanksgiving at anniversary sa church. So, fifteen years anniversary. So, pag nilagay natin malagkit guys, kailangan ay medyo halo-haloin natin yan guys. Para hindi siya didikit. Pag hindi po natin kasi nalo-halo ay didikit po yan guys. Medyo dinagdagan ko po yung niluluto ko today kasi ay marami kaming bisita. Kaya malaki yung kaserola ko. Shhh! Saka wala yung aking chicken. Ha? Shhh! Shhh! Oh! Shhh!
Mm. Ayan, so ilagay lang natin lahat guys. Ito na panghuling ano ko ng, ng malagkit. Halo, alag, hindi ko na ito tatakpan guys kasi alagaan ko na siya ng halo-halo pa minsan-minsan kasi didikit nga siya guys. So alam naman natin pagluto na yung malagkit, umaangat yan. So may palatandaan tayo pagluto na siya. Medyo alagaan lang natin siya ng halo-halo. Yan. Sarap to guys. Kung maraming gata. Ayan. Hindi ko na na-video pala guys. Sinabay ko na yung sago. Kasi hindi ko na siya nilaga guys. May natalsik na dun. Ayan. Sinabay ko na para maluto. So kailangan talaga to. Alagaan natin ng halo-halo guys. Kasi lalo ang sago didikit yan sa ilalim. Yan, kaya alagaan natin ng halo. Lumutang na yung ating malagkit guys. Lalagyan na natin ng ibang ingredients yan. Kaya lang natin nalulutang. Ayan guys, kung makikita nyo, lumulutang na yung ating malagkit. So, ilalagay ko na po yung saging natin. So, kung ano na po kasi yung ating, ano, luto na yung ating kamote. Kaya hindi ko na masyadong papalambutan. Nilaga ko na po yung ating kamote. Yan. Lalagay ko na rin yung ating pampalapot para lumapot na siya. Slurry. Yan. So, ito guys ay malagkit din ito guys na nilagyan ng tubig. So, ito yung magsisilbing pampalapot ng ating bilo-bilo. Yan. Mamaya yan makikita nyo, lalapot na yan siya. Hindi ko na tinatakpan ito guys. Pag ganito kasi para madali kong mahalo-halo. Nilaksan ko na rin kasi yung apoy ko kaya para mabilis. At tayo ay running out of time na.
Yan. Kain lang natin maluto yung ating saging. Timplahan na, <clears throat> timplahan na rin natin guys ng sugar para uh, mabalanse natin yung lasa mamaya. Kung ano ng lasa niya. Para lumasa na rin. Tumamis na yung ating uh, niluluto. Yan o, unti-unti na siyang lumalapot guys. Alam niyo, dinamihan ko to ng sabaw para uh, maraming higupin. Yung ating pong kakanggata, ah, uh, kung alam niyo po yung kakanggata, yun po yung unang piga ng nyog. Yung pinipigaan po natin yung nyog na walang sabaw. Hindi natin sinabawan. Yun po yung tawag natin kakanggata. Yung pangatlo, tsaka pangalawang uh, piga, yun yung pangsabaw natin. So, inuhuli natin yung kakanggata. Yan, unti-unti na siyang lumalapot. So, alagaan natin ang halo dahil dumidikit yan sa kasirola, guys. Butas yung ating asukal na isa. Ito po kasi yung request nila sa akin na lutuin. Kaya every time na may okasyon sa aming church, bilo-bilo ang niluluto ko guys. Dahil gusto nila bilo-bilo.
Dalawang ninety.
Yan. Hilaw pa yung saging natin guys. Tikman natin siya bago natin dadagdagan ng asukal para matansya natin. <clears throat> So, ayan. Ilalagay ko na rin guys yung ating kamote. Ayan o, malapot na oh.
Kanina pa! Pag ikaw mo, tama na yan!
Lapot na siya. So, mas maganda, mas maraming kamote, mas masarap.
Nag-aayos ka ng bulbul, wala ka pang bulbul! Bahay kang balat na yan!
Ayan.
So, yan na guys. At hintayin na lang natin maluto yung ating saging at kamote bago tayo mag lagay ng ating kakanggata. Tsaka para lumapot pa siya, oh. Diba? Masarap pag malapot guys. Parang ang dami ko na isabaw, ah. Yan. Halo-haluin lang natin kasi dumidikit talaga doon sa ilalim. Malakas yung aking apoy. Nilaksan ko na talaga yung apoy guys kasi para mabilis po siyang maluto. Oh. Yan. Masarap to kung may buko guys. Kaya lang hindi na ako nakapakuha ng buko. So yan guys, nakalimutan kong i-on yung ating video. Nilagay ko na po yung aking kakanggata guys. Ayan. Konti na lang at hahanguin ko na to siya guys. So tikman ko lang kung okay na yung lasa. Ang bango. Amoy gata. Ayan guys, medyo ano na siya. Ayan, medyo konting-konti na lang. Parang medyo maputi pa yung saging eh. Oh, palutuin ko pa ng konti guys yung saging. Malapot na malapot na siya. So, ayan na guys. Maluluto na yung ating bilo-bilo. Ayan, sobrang creamy niya at malapot. Yan, meron na siyang saging. Meron na siyang gata, asukal. Yan, kompleto rekado na siya guys. Ayan oh. Diba? Oh. Malapot. Yan. Medyo pinapaluto ko lang ng konti pa yung saging. Para, ah, hahanguin ko na. Ayan. Puno ang aking kaserola guys kasi maraming bisita sa church. So, gusto ko mabusog yung mga bisita natin. Kaya yan, marami yung ating niluto guys. Oh, diba? Oh, ayan. So yummy! Ang ating creamy bilo-bilo. Ayan. Thanks for watching everyone. God bless. So, ayan guys. Uh, I think pwede na to. Ayan. Malapot na malapot na. Luto na at ready to eat na ang ating ginataang bilo-bilo. Ayan. So, tara guys. Kain na po tayo.
Luto na yung aking dadalhin sa aming uh, anniversary. Thanks. Thank you guys for watching. God bless.